Ma'am, since the issue of the missing sabungeros has already become a matter of uh, national interest, what is the palace's position on the sudden recovery of uh, the bones near the lake? Does Malacañang view this development as a breakthrough in the case? And what actions or directives, if any, will be taken following this discovery?
Sa Pangulo po, dapat po talaga ay uh, mas alamin pa kung ito pong mga natagpuan ay uh, talaga may kinalaman po sa nasabing kaso ng mga missing sabungeros. At kung ito po ay mapapatunayan talagang konektado, ito'y nagpapakita lamang na ang Pangulo at ang kasalukuyang administrasyon ay uh, tutulong upang makamtan ang hustisya para sa mga biktima. At hindi po ito pababayaan, hindi po magkakaroon ng cover-up. Tuloy-tuloy pa rin po ang pag-iimbestiga. Yan po ang nais ng Pangulo.
On another topic, Undersecretary, may we get the palace reaction on civil society groups and even health groups expressing deep alarm? As a matter of fact, some oppose the appointment of the new P C O Secretary Dave G- Gomez being a longtime executive of the tobacco industry.
Mm-mm. Siguro po, mas maganda po na mismong si Secretary Dave Gomez ang sumagot ng patungkol po.
Pero hindi maapektuhan ang Pangulo.
Sa ngayon po, dahil siya naman po yung na-appoint, malamang ay hindi naman po apektado ang ating Pangulo. Pero sabi nga natin, lahat naman po ang mga heads of the agencies, cabinet secretaries, laging on notice.
Thank you, ma'am.